Sabi ng mga kakilala ko, ay ayaw na namin na bumili ng ganyang uh, naturally brewed na soy sauce, Harbs. Oh, bakit naman? Kasi nasanay na kami sa nakasanayan naming soy sauce. Toyo na mura lang at nabibili lang dyan sa merkado o sa mga tindahan. Sanay na kami dyan eh. Dagdag pa na sabi niya, ang mga tao kasi ngayon, Harbs, ay wala naman silang pakialam sa kalusugan o health conscious, health conscious na yan. Kasi ang importante sa kanila, yung mura lang na mabibili. Hindi na iniisip yung uh, kung ano ang makukuha na kalusugan dyan. Kasi ang importante ngayon, sa mahal na bilihin, sa hirap ng buhay ngayon, ang mga tao talaga ay uh, gusto lang nila yung uh, mura lang na toyo. Uh, yun lang ang kanilang ginagamit. Sabi pa ng mga kakilala ko, yung magka, magkakasakit ay normal naman talaga sa tao, nagkakasakit, Harbs. Ah, inheritance naman yung mga sakit na nakukuha mo eh. Oo, inheritance. Ang sinagot ko naman ay ganito, walang sakit na namamana. Ang namamana ay lifestyle. Kaya, halimbawa, may diabetes ang pamilya mo, yung uh, lolo at papa mo may diabetes. Kaya rin nagkakadiabetes ka dahil yung lifestyle ng lolo mo, lifestyle ng uh, parents mo, ay ganun din ang lifestyle mo. Kung ano yung kinakain nila, yun din ang kinakain mo. Kaya, kung may diabetes sila, halimbawa lang, ikaw din may diabetes. Kaya akala mo, namamana, ang, yung, yung sakit ang namamana. Hindi, ang namamana mo ay yung lifestyle. Lifestyle ng pamilya mo. Kaya pare-pareho kayo ng sakit. Kaya nga ginawa ko tong soy sauce na to, ang naturally brewed soy sauce na ito, para mag-iba naman tayo ng lifestyle. Kasi ang mga parents natin, mura pa, mula pa sa kanunu, kaninunuan natin, kalululuhan natin, ay talagang yung commercial na soy sauce talagang ginagamit nila. At normal sa atin mga uh, Pilipino na pagdating na sa forty years old ay nagsisimula na na mayroon ng maintenance. Hindi ko naman sinasabi <laughs> ng dahil sa soy sauce <laughs> nagkakaroon ka ng sakit. Pero baka naman, umpisahan natin. Simulan, mag, mag, mag-umpisa tayo sa uh, paggamit ng natural na mga pagkain. O, hindi ko sinasabi na itong soy sauce lang ang uh, natural. Marami dyan. Kaya umpisahan natin na mag- mag-umpisa tayo sa natural na mga pagkain.
Yung iwasan natin yung mga pagkain na mura nga, mura siya, kaso lang puno naman ng chemicals. Na alam naman natin na itong ating katawan ay organic. Kaya dapat organic din ang ating kakainin. Hindi natin sasalihan ng inorganic ang ating mga kinakain para hindi tayo madaling magkakasakit. Alam niyo, inspired talaga ako sa mga Japanese people eh. Kasi halos lahat ng kanang, kanilang mga pagkain ay dinadaan talaga nila sa fermentation. Kaya sila yung mga may pinakamahabang buhay at uh, bihira lang nagkakasakit.